Natakot kami, guys, ni Lolo. Kasi may kidlat. Natakot si Lolo. Takot si Lolo kasi may kuan. May lipak. May kuan, tawag sini. May kulog. Takot siya. Takot ang aming lolo. Takot ang aming lolo, oh. My God, my God, oh my God, oh my God. Takot siya. Takot si Lolo. Takot ka. Takot ka. Takot, guys, si Lolo sa dalugdog. Hala. Nahadok si Lolo sa dalugdog, oh, kay paano makusugon ang tunog sang dalugdog. Takot si Lolo sang dalugdog. Ah, guys, natakot ako, guys, sang dalugdog, guys. Laka. Grabe an iya kutob-kutob sa dughan. <laughs> Na. Mabuti na lang hindi ako naabutan ng ulan. Ang lakas, oh. Umuulan na dito sa Pampanga. Tsaka ano, kumukulog. Ang lakas ng kulog. Pero yung ulan niya, hindi pa naman gaano malakas. Kulbaan ka? Gikulbaan siya, guys. Kaluoy man gad sa nina amo Lolo kay gikulbaan sang dalugdog. Kaluoy. Kawawa sang aming Lolo. Matughali pa lang ini siya kuan, magpa-check up. Nangayayat na pati ini. Pumayat na siya. Oh, sige ang dalugdog, oh. Makusugon ang dalugdog. Grabe ni ururan.